Ako'y nalilito. Susulatan ko ba si Elias o itatago na lamang ang aking saloobin? Sino pa kaya ako para sa kanya? Ako'y isang simpleng babae lamang. Ano kayang maaring hangaan ni Elias sa akin? At sino siya para sa akin? Matagal ko na rin siyang kaibigan at may kalaliman na rin ang pagkakakilala ko sa kanya. Naalala ko pa ang maraming hapon kung saan ako'y nasasabik sa aming pagkikita. Sa mahabang oras na kami magkasama, nakwento niya sa akin ang, mat- ang mapait na karanasan ng kanyang pamilya sa kamay ng mga mapang-api. Ang kanyang pagnanasa para sa katarungan ay lubos kong naintindihan. Ninais kong kami ay magkasama, ngunit hindi niya ito pinayagan dahil natatakot siyang ako ay masaktan. Oo, nagkahiwalay kami at matagal ang panahon na hindi ko siya nakamusta. Siya ay nagparaya at sinabing ako'y makakahanap ng lalaking lubos pang magmamahal sa akin. Ngunit siya pa rin ang nasa isip ko araw-araw. Naalala niya pa kaya ako? Naisip kaya niyang mahal ko pa rin siya at pinapangarap na makasama habang buhay? Siya kaya nasa mabuting kalagayan? O Diyos, ako'y nananalangin siya ay ligtas. Ipagkaloob mo po sa aking minamahal ang katarungan ng kanyang pamilya. Ang, kat ang, kat ang katahimikan ng kanyang puso ay makakamit niya lamang sa inyong katarungan, O Diyos. Hindi na mahalaga na makuha ko ang aking pansariling kaligayahan. Hindi dapat natin ipilit na palagi masunod ang ating kagustuhan kung ito ay magiging hadlang upang makamit ng ating minamahal ang kanilang mga pangangailangan. Ang tunay na nagmamahal ay marunong magparaya.